Isang gabi ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't siyam sa lungsod ng San Pedro, Laguna, tahimik ang mga kalsada at malamig ang simoy ng hangin. Isang mansyon sa loob ng isang exclusive subdivision ang nagmistulang eksena ng isang pelikulang hindi inaasahan ng sinuman. Sa bahay ng pamilyang Gutierrez, isang kilalang angkan ng negosyante, natagpuan ang mga bangkay ng limang miyembro ng pamilya. Isang masaker na hanggang ngayon ay isa pa ring palaisipan. Ang pamilya Gutierrez ay isa sa mga pinakakilalang pangalan sa San Pedro. May-ari sila ng ilang pawnshops, gasoline stations, at mga paupahang apartment. Ang padre de pamilya, si Don Ernesto Gutierrez, ay kilalang istrikto ngunit mapagkawang gawa. Ang kanyang asawa, si Alicia, ay dating guro sa kolehiyo at kilala sa simbahan. May tatlo silang anak, sina Marco, dalawampu't tatlo, Isabela, labinsiyam, at ang bunso na si Santino, labindalawa. Ayon sa mga kapitbahay, tila ideal family ang mga Gutierrez. Magalang ang mga anak, mabait ang magulang. Ngunit sa likod ng magarang pader ng kanilang mansyon, may mga sekreto pala silang itinatago. Ikalabing apat ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't siyam. Bandang alas otso ng gabi, isang housemaid na si Aling Clara ang tumawag sa barangay outpost. Nanginginig ang kanyang tinig habang sumisigaw, "Patay sila. Lahat sila patay." Pagdating ng mga pulis, bumungad sa kanila ang nakakakilabot na eksena, ang buong pamilya Gutierrez ay natagpuang walang buhay sa kani-kanilang kwarto. Si Don Ernesto ay may tama ng bala sa ulo. Si Alicia ay may mga marka ng sakal sa leeg. Si Marco at Isabela ay parehong may tama ng saksak, habang si Santino ay natagpuang nakapikit, tila natutulog, ngunit may lason pala sa katawan. Walang bakas ng forced entry. Walang nakawan. Parang ang gumawa ng krimen ay kilala ng pamilya. Agad na lumutang ang iba't ibang teorya. Ang una, inside job. Isa raw sa mga kasambahay ang may galit o koneksyon sa nangyaring krimen. Ngunit nang isa-isahin ng pulis ang mga staff, si Aling Clara lang ang nasa bahay ng gabing iyon, at siya mismo ang tumawag sa pulis. Luma na rin siya sa serbisyo, mahigit dalawampung taon nang kasama ng pamilya. Pangalawa, business rivalry. May mga kompetensyang negosyante raw na naiinggit sa Gutierrez. Isa sa kanila, si Tonyo Reyes, ay minsang nakaalitan ni Don Ernesto dahil sa lupa. Pero walang matibay na ebidensya. Pangatlo, personal na galit mula sa loob ng pamilya. Lalong lumalim ang investigasyon nang matuklasan na may mga lihim si Marco, nabaon ito sa utang sa sabungan at may mga kaibigang sangkot sa droga. Si Isabela naman ay may nobyo na tutol ang mga magulang. Si Alicia raw ay may matagal ng alitan sa isang kamag-anak tungkol sa mana.
Dumarami ang posibleng motibo, pero kulang sa konkretong ebidensya. Lumipas ang ilang linggo, tila wala ng pag-asa ang kaso. Hanggang sa isang araw, may dumating na sulat sa istasyon ng pulis. Nakatype ang buong sulat, walang pirma, at nagsasabing, ang pumatay sa kanila ay kasambahay niyong hindi ninyo iniimbestigahan. Muling tinanong si Aling Clara. Sa ilalim ng pressure, inamin niya na hindi siya nag-iisa ng gabing iyon. Nandoon din ang isa pang kasambahay na si Leo, isang pamangkin niyang bagong solto mula sa probinsya. Wala sa listahan ng mga opisyal na empleyado si Leo dahil hindi pa raw ito regular. Nang hanapin si Leo, bigla itong nawala. Doon nag-umpisang tumutok ang investigasyon sa kanya. Matapos ang ilang buwan ng pagtugis, natunton si Leo sa bayan ng Baler, Aurora. Nang maaresto, hindi na siya nakatanggi. Inamin niya ang lahat. Ayon kay Leo, may utos daw sa kanya si Marco. Nais nitong takutin ang kanyang ama para makuha ang malaking bahagi ng mana. Plano lang sana ay sindakan lang si Don Ernesto at hindi siya balak patayin. Ngunit nagkasagutan sila, at nauwi sa pagkakabaril. Si Alicia ay sumugod, kaya't siya'y sinakal. Umiiyak si Isabela, kaya't sinaksak niya para hindi siya makasigaw. Si Santino, ayon sa kanya, ay hindi niya kayang saktan kaya nilagyan na lang niya ng sleeping pills ang inumin. Pero overdose ang naging epekto. Hindi ito basta-basta pinaniwalaan ng korte. Maraming inconsistencies. May iba pang mga detalye na tila hindi niya alam. Isa lang ba talaga siyang scapegoat? Si Leo ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Ngunit sa puso ng mga tao sa San Pedro, may mga tanong pa rin na hindi nasasagot. Totoo bang siya lang ang gumawa? O may ibang tao sa likod ng masaker? May mga usap-usapan na si Don Ernesto raw ay may koneksyon sa isang lihim na samahan. May iba namang nagsasabing si Isabela ay buntis at ang ama ng bata ay isang kilalang politiko. Lahat ito'y nanatiling haka-haka, at hanggang ngayon, mahigit dalawang dekada na ang nakalipas, ang mansyon ng Gutierrez ay nananatiling nakatayo, walang tumitira, tahimik, at tila nagbabadya ng kasaysayang puno ng dugo. Ang kaso ay isinara, ngunit ang katotohanan ay tila naibaon na rin sa hukay kasama ng pamilyang minsan ay kinilala ng buong bayan.